Ako ng ibang kamote.
Ah?
Naguhulit ng ibang kamote. Tapos ay tinatanggalan ko ng damo.
Ano ko nga ikaw? Ikaw nga pa nga? Akala ko yung mga kasama mo.
Ah, mga kaisan, si ka-best friend po.
Tanaw ko ikaw, akala ko yung kasama mo.
Oo, yan. Aking hinulipan are, mga are, dalawang iras lang naman ang nasagasaan ng tubig.
Bakit? Hoy! Ako mamamaya eh.
Kanino?
Kay Alvin, sasama ka.
Ngay
May gawa ka ba?
are lang.
Tatapusin.
Ay magkano ba kayo?
Maghuhukay ng kamuting kahoy.
Balinghoy ba?
Oo, sabi ko ako'y dadayo ng hunta. Hindi na sa iyo.
Ah, pwede ah. Di nila ang ba yun sa kalapit?
Dadaan ako dun. Da sa labak. Kanina ka pa ba?
Kanina pa akong maga, ako nagsimoy alas 5. Tamo ito yung, tamo, maganda na kayang kamuti.
Oo. Ay, anong kapal na ano?
Akin yung iniikot para ba hindi lumayo yung kagaya ng ginagawa mo.
Pwede.
Tapos ay pinailugan ko. Kanina nga ito yung puno ng tubig.
Oo.
Gawa ng pagkalakas ng ulan kagabi. Ay di, aking inano.
Lagi ang lakas ano.
Kati na uli ngayon.
Ay siya nga.
Ang tanim ko naman, ano nga ba ngayon? 14.
Ng palay.
14 pizza 14 ba ngayon?
Awan ko, hindi ko na rin tanda.
15 ang tanim ko dito.
Oo.
Oo, tatanim na ako dito. Yan, ang ganda. Pantay na pantay na.
Ay ba? Oo.
Ito'y kulang na lang ay dapog. Saan ba ang baling ho yan eh, kuya?
Di niya sa iyo, kabila nung dulong iyo.
Di sa kabila ba?
Oo.
Bubunot pa kayo?
Bubunot, sasama ka pag ano.
Ay hala, sige.
Ako na may bayani lang.
Ay sige, baka mayani ako.
Bayaning buhay. <laughs> Ay, oo, papatikmin na lang kita ng balinghoy doon.
Nandun ba si Nati oh, si kuya? Ah, sige. Oo.
At yung <laughs> nawawala din lang, di papatikmin kita din sa amin.
Ano, wala din mabalinghoy dun?
<laughs> Hindi sa inyo.
Ah, sige.
<laughs> Ay, ayos na rin kamuti mo.
Tama utoy. Pinailugan ko tamot wala ng tubig.
Siya nga, ano.
Oo.
Ay, naingat nangangalod ang ano, ah. Ba't nagkaka, ano?
Ano, kulang pa sa hukay. Hukayin ko pa.
Kaunti pa, pero ayos na yan. Painit, painit ba ngayon pa ulan? Para sabi, panimula pa daw lang, ano.
Ay, oh, painit na ang ulo.
<laughs>
<laughs> Ah, tama naman utoy ang pipis na pipis.
Yan ang gara na ng dapog mo, ano. Ay, si Jonas, oh.
Oo, pantay na pantay. Jonas ba yun?
Jonas!
Jonas!
Woohoo!
Woo!
Sulo ko ba?
Yung pong aming kababata.
Yan. Nakaway, ano. Oh.
Woo!
Natin sa iba ba? Ah, ito yung papa niya, no?
Nahana, weldak.
Ay, ayan yun, oh. Sa katabi, sa hangganan na yun, oh, naglalakad, oh.
Ay, siya nga, oh, dalawa, oh. Mag-iinom na! Papan, papan!
Yan, oh, papan.
Weldak po, oh.
<laughs>
Di ba tayo dating parang ginagawa mo na ay yung niyog dating mga bagong tanim pa, ah.
Oo, ito, matagal ko ito ginagawa. No, ito nasa ibang bansa pa, kaisan.
Kaya nga, ikaw ang humalili kay Kuya Ariel.
Ito. Oo.
Tapos kayo na kay ano na, na kay tatay.
Ay, pagkaganda.
Kaya tayo titingin ng buko.
Ah. Utoy, nagpapakita na ang Mount Banahaw.
Ngayon lang uli ano, ay kakalahati pa naman para. Ah, kita pala dito Kuya Antonio yung ano, yung pulso.
Pulse. Yun.
Pero kakalaki, yung gataw, malakas tao ano.
Ah, ay, mataas yun, Utoy. Pinuntahan namin dati nung kami high school ay. Yung aking birong balat ay nanuklap.
Ano kaya? Bakit?
Sunburn daw.
Ha?
Nagpunta ba kami sa Pulse?
Sobrang layo.
Oo.
O may ano?
Sunburn, napuknat.
Tamar tayo.
Si Pinsan Bare.
Ha?
Pinsan!
Woohoo!
Gahagod ka ba? Ah.
Tingkalang ko ano? Tayo na, makakabuko tayo ah.
Tisoy. Si Pinsan Aga. Ay, ano ba Pinsan ay miracle na tanim mo?
Makakabuko. Hindi. Ito yung normal na niyog.
Ah.
Para lang na. Ay, ano yan, ano? Kainsan.
Ito yung mga nakikita ko sa libro ay. Yung mga gantong pwesto.
Para ba nasa draw, ha? Para nasa <laughs> draw, ano?
Oo, para nasa drawing, ganito lang ah. Yan, ang ganda.
Nakakaisa tayo mag, ano,
Buko. Ay, sino nagawa ngayon ito?
magbubuko. Tatay.
Ah, si Tiyo na, kadugsong noon.
Oo. Ayos na rin, oh. Ari kaya isa, oh.
Ayan, husay na.
Sabaw lang, pwede na ito.
Ayos na yun, hati na lang tayo, sabaw.
Ay, ari, tigisa, oh.
Ayos na yan. Ay, ang liit niyan.
Ay, meron na rin.
Parang yan ang magulang na, ano?
<laughs> Dami. Ayos ito, ito mo. Yung, dali. Parang miracle, ano? Akala mo miracle.
Hindi. Oo, kala ko yung miracle at maliit ay.
Naay nga, oh, may kumuha na, oh. Yan, sarap mo.
Pisa, mura! Oy! <laughs> Mura! <laughs> Pinsan po yan, si Pinsan Aga. Mga pinsanin namin.
Ay,
Halos pala dito sa barangay, halos kamag-anak natin, ano?
oo, hindi magkakalayo.
Hindi magkakalayo, ano?
<laughs> Oh, kainsan, no? Wala kaya. Pwede na ba sa iyo?
Ay, ikaw muna, ikaw muna.
Pangkama. Ay, na ako merong akin. Oh.
Ah.
Hinaya. <laughs> Pang ano yan?
Pangkama.
<laughs> Ayos din ano. Sa Manila talaga bibili niya na.
Ah, ah.
Ano, matamis?
Ah, tama is mama, iihi-ihi ako nito.
<laughs> Baka di makapagbunot. <laughs> Iihi pala.
Mm.
Baka ang ihi may buo-buo di yan. Ano kaya? Minsan.
Ah, ah.
Ha?
Ano?
Ay, hindi mo ba rin ubos? Para dalhin ko.
Hindi. Ay, ayos lang sa iyo.
<laughs> Hindi mo.
Ay, sige.
Ayos na ayos ano.
Oo, wala man ako rabis ay.
<laughs>
Ha? Wala naman ah. Ay, di pag ako'y bumatok, ay babatok ka rin. Aw, aw, ah. Ha?
Amoy utot are.
Aba, eh. <laughs> Malapit naman sa bibig ah.
Ha? Ikaw naman, para lug ako sa iyo ay.
Malapit. Ha?
Lug ako sa iyo.
Aba, wala nga, parte naghahalikan na nito.
<laughs> Ah, huwag na biro ah.
Hindi, ayos lang ah.
Hindi ah. Amoy utot ay.
Ha?
Baka sabi amoy wala.
Ay, wala dyan, madadali mo naman ako pinsan ay.
Hindi mo na kumpare, sino ba yun?
Ha?
<laughs> Hindi ba? Nasa itlog ka rin pinsan, ano ba ulam kahapon?
Lain nga ay.
Ay, kailan ninyo inulam itlog? <laughs> Isang linggo.
Kamakalwa pa yun ay.
Ay, puta gala kayo. Hindi, joke lang po, joke lang si kayo. <laughs>
Yan ang ganda rin pistong ari.
Para sa libro, ano kayo saan?
Oo.
Pang ano ari, oh. Ayan, nibas pa.
Ay balubihin pa.
Pero tamis na pa, o kayo na isa. Oh, di ba? May laman na rin.
Di ba't ito dati kay Mabidong? Kay Mamang Ayong.
Oo, kay Mamang Ayong.
Ay, yun ang kasama ko pa dati sa terno.
Si Mabidong.
Si Mamang Ayong. Si Mabidong.
Matatanda na, ano? Idring.
Ang Mamang Idring.
<laughs> Sinano?
Tapos ay si Pinsanano.
Sinano?
Tapos ay Mababing. Yung mga kaibigan ko dati dito.
Ah, di kasama niyo namatay si Kuya PJ, ano?
Uy, pakapatid mo.
Yun na nga.
Mga dito ngay halos ano na, mga bago na ito. Mga
Ngayon ba may nasibul panternuhan ka, insan?
wala na.
<laughs> Ano ka tayo, magkano na lang pag may pagkakataon.
Ama, pwede rin.
Ano?
Ternuhan ano.
Alam kasi sa kanilang ternuhan.
Hindi.
Yung po tulungan, suyuan, bayanihan, ano?
Kumbaga, bayanihan.
May araw.
Mamamayani ka sa akin ngayon.
Oo.
Mamamayani ako sa iyo bukas. Ay baka naman pag ako namayani ngayon sa iyo, hindi ka na bumalik bukas.
Schedule din, schedule yun, kumbaga tuwing linggo.
Ay, sige. Oo.
Parang gano'n, ano?
Oo, baka mamay bigla mo patalunin sa patag ay.
<laughs> Ay ating pag-schedulean.
Ay, sige.
Nawala na yung mga mamumununon na, ano?
Wala.
Tapos pag may okasyon, kakatay ng baboy.
Oo.
Karne ang, paano ba nagkakasundo yung gano'n? Karne ang bigayan na.
Oo. Sayang biro yung ano dito natin dito. Ito, hindi Mamang Ayong ayan.
Yung grupuhan, ano, grupuhan.
Oh. Oo, yan ang ganda ng samahan.
Ilang grupo ba yun?
<clears throat> Isa kami.
Ay hindi, sindamaigoy may grupo kanila.
Oh, ako ay wari ko uti ay 18 anyos noon.
Abay, ilang magkakasama yung mga yun?
Ako ang kabataan. Saka si paring Tuntun pala.
Oo nga.
Kami ay 18.
Ay hindi, ilang tao.
Ah, mga 25 katao kami. Ang dami.
Pakadami, ano, lang na obra, ano.
Lahat.
Yung tagal bago makalipos.
Doon ako uti natutong mag ano, yung magtabas ng niyugan.
Ratig-ratig, ano.
Oo. Ah, minsan ay yung mga ano, wala pa ng kubra ay mga sawang yan na laki.
Pag may
Mga 15 kilos na huhuli namin.
hilulumbo, takbuhan.
Takbuhan lahat.
<laughs>
Ay, na-miss ko rin si Angi, si Rodil. Nasa, oo.
Nasa ibang bansa yun. Kumpare ko yun, ninong ni Utoy, nini.
Oo. Kasama din namin dati yun. Ay, nasa ano na?
Nasa ibang bansa.
Nasa ibang bansa.
Ari kainsan, ay parang naging dwarf na rin.
Bakit?
Ay gawa ng walang mapag-ikutan ng ugat.
Ay, sa bagay.
Tingnan mo, ito'y ano ah.
Kaya pala ano.
Oo, siya nga, biro. Lasang utot, jukla yung kainsan.
Ay, oo. Ay, tara.
Lasang itlog nga sabi ko sa iyo. Ito na.
Ay, kamaklo ko pa ulam yun eh. Kaya ako nagtataka sa iyo ay.
<laughs> Lasang itlog pala.
Di nila ang ba sa kabila yun?
Oo, ari lang nga. O, kabilang bansa nga.
Ay, may buli pa din pala utoy dun oh.
Ay, biyaya, ayos na yan.
Yun. Ay, hala.
Ayos nga baka kaisan yung ternuhan, ano.
Oo.
Yung kumbaga, hindi, anong kahit anong ipagawa mo, ano.
Oo.
Ang kung ang ipagawa ko sa lumangoy na lumangoy ka hanggang tanghali sa dumakaal kahit malamig, hindi lalangoy ka.
Pwede kang... <laughs> Ayun. Ay, hindi. Meron nga daw nagternuhan ganun na.
Oo.
Banila rin. Ang sabi daw ayun. Abay, nagpapaterno daw. Nag-away daw yung mag-asawa. At nawala daw yung pusa at nakawala sa kulungan.
Oo. Oo.
Ay sabi ng lalaki, bayaan mo, huwag mo na ako sisihin. Ay gabi. Huwag mo na ako sisihin. Papahanap ko bukas. Ay, saktong paterno niya.
Ay din ang hinanap pusa.
Oo. Abay, sa gubatan daw. Ay, tanong mo kada Kuya Erning. At sabi daw, ay, meron daw isang iingaw. Ingaw! Sabi yung pare pusa, huwag mo kang loko-loko, sabi, hindi natin makukuha yun.
Ah.
<laughs> Ay, nag-iingaw-ingawan daw yung iba. Ay, akala daw ayun ah.
Wari ko ba utoy dati may nakikita ko utoy dating banga.
Parang dyan, sa dulo diyan.
Tara daw, sinaunang banga at ari pinagbahayan ng amamang, ano nga ba nakatira dito?
Sa dito ni. Hindi ka pinagbahay ng buniya ng una.
Amamang buni nga wari ko.
Hindi ko rin nga alam ay.
At dito ay may banga nung araw. Ay awang kung nasaan na yun.
Hindi kaya ito yun. Hindi kaya ari yun.
Hasaan yan utoy?
Ba't parang ano din oh.
Hindi. Banga na yan ang ganda utoy.
Tipak na naman yun. Parang tipak na.
Tipak ng kalahati, pero yung ganda pa nung restore.
Nasa na nga kayo dito. Dito rin ako dati may nakikitang bangaan. Natipak.
Di yan ang awari ko.
Parang di mo sa... Hindi. Sino nga ba yung may tanim ng ano? Hindi kaya ito yung kuanton eh. Hindi naman ano.
Ay, baka ba't parang yan nga?
Ba't parang nakaukit na ganyan no?
Baka yan yung kalahati. Tiyan mo daw utoy.
Okay mo.
Iikutin natin are. Dito ko nakikita yun pag kami may terno ba?
Parang dito, ako nakakakita rin dito ng bandang...
Tinatabsan.
Dito. Alam mo yung pag hinahanap ay lalong wala.
Wala na, tara na. Oo.
Aray.
Walang Diyo pinsan. Are pala'y bangin. Aba, ilang pit are?
Ha?
Baka may 150 pit are.
Kataas ano?
Aba.
Bangin nga yan kamo.
Huwag ka maliligaw pamimikuyo at
Bagay. Paggabi ano? Huwag kang dudulap. Pagkataas ano?
apakatayo.
Ay kapantay ng niyog ay tamo.
Doon tinangunguha ng ano papaya sa kabila.
Oo yan, yung kabila oh. Pagkataas ng solar ano?
Ah, eh, pagkakataas pala nito eh.
Aba.
Sige ito eh.
Aba, Diyos ko po.
Ika lang ito, napapautot ako eh.
<laughs> Baka maging matatay. Ha?
Wala na nalabas yung aking sinaing ay.
<laughs> Oo.
Chong ay. Chong, wala na pagtatluhan ay.
Oo.
Abay ka lang, Chong. Nauga.
<laughs> Oo, tatay.
Parang abot sa silong namin ito ah. <coughs> Kaya Chong. Yak.
Oo.
Yung. Ah, kwartang dinaw na ari ito eh, pagkalaki.
Ah, pagkalalaki. <laughs> Pagkalalaki. Yan, oh. Taas ay pagkalalaki ano kayo dyan.
Pagkalaki. Kaya pala naman ako inakit mo. Ay, ano lalaki pala ay.
<laughs> Kailangan mo lang ang braso din eh.
Eh kaya nga. Ay, may rin ari mahahasa.
<laughs>
Ay, pagkalaki.
Quality ano?
Oo. Ay, natalipan pa.
Bayae.
Magkano kilo ngayon?
15 ata. 15 daw siya.
Ay, pwede na.
Pwede na ano.
15 ba?
Dati nga city lang ay.
Ah, isa nga pwede na. 15 ang isang kilo.
Oo.
Kasama ang butod, hindi.
Dala lahat.
Dala lahat.
Tanggal lang sa lupa. Aba, ayaw pa nila. May nabibili ang lupa. At kaso daw may hinahanap ay titulo.
Parang yan ang bangin nga ito eh.
<laughs> Hindi, bulok.
Ah, bulok na, ano.
Mm.
Yun, yun. Aba. Aba, si Kensa na lang po inarin niya. Oh. Hindi daw. Paparin na kaunti.
Pagkalaki.
Oh, nalagiti kaya ano Kensan?
Oo. Ah, ah.
Ano? Oh, dahil may naiwang isa.
Nahan.
Nasa ilalim.
Baltaw naman.
Ayun, ito yung baltaw. Ito pa bawal masugatan at ito nagkakahangin.
Hindi daw, pwede daw. Kensan.
Ah, pwede ba? Ito ba lulutuin na?
Lalagyan ng band-aid.
Chong.
<laughs> Ay, hindi. Pan-deliver ah. Pag daw nagkasugat ka isa, papadalan daw naman ng band-aid ah. Isang banig na band-aid ay.
Pwede ano.
<laughs> Napatawa ka naman ah. <laughs>
Pagkalalaki ng laman ano. Ang lalaki kuya. Ah.
Sayang.
Yun, tapat nga ito. Ang dami bulok.
Nabulok yung iba. Sayang.
Sayang. Hmm. Pwede daw ba daw magkasugat? <laughs> Ay, papadalan daw ng band-aid na malalaki. <laughs> Napatawa naman na yun.
Pero yan, ang ganda.
Ano yung?
Pagka, ay ito may wari kaya ang tagal din bakante ay ano.
Pagkatagal.
Tama ang lupa, ang ganda.
Eh, ganari lang ang may tanim ay.
Kaya ito eh. Ah, ganyan lang.
Ganari. Ang mga ganari, wala kami makampananim. Galing sa iyo.
Oh, ay galing doon sa aking tubigan, ano.
Ano ito, dalawa ito eh. Kailangan aking hahawanin ito eh. Para walang maiwan. Ari po yung baling hoyan ni kapanganay po. Yun, si kuya.
Yan, kay kapanganay po.
Nandun.
Ang laman mo.
Pagkalaki. Aba.
<laughs>
Ari utoy, di mo na tayo utoy.
Ay, yan bang isang iyan?
Oo, kasama rin.
Parang arin na, ano. Pakadami na agad, oh.
Bah, kalahating sako na ari ah.
Oo. Ilan daw ba yung order ngayon?
Ay, nabubulok na nga.
Ay, bulok. Sayang tamo.
Sayang ano, ito pa naamoy kumabang eh.
<laughs> Yan nga.
Ay, melong amoy nga. Melon amoy.
Ay, sayang. Ano. Pamilyar naman sa akin yung amoy.
Eh. Ay, walang iya.
<laughs> Wala nga daw ay.
Masusundan.
<laughs> Lulog.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Nalagitik.
1, 2, 3. Ay, ay, wow.
Ay, sobrang laki naman na yun. Nagpuputol-putol. Lalaki ano.
Oo.
Hindi na, bubunton nga. Isang bunton mo.
Ang laki.
<clears throat>
Ang dahil laman.
Lalaki.
Ito po yung uso sa aming lugar ay yung ganito. Ginagawa pong ano, ang tawag doon, budin.
Budin. Batangas daw ata ang dala nito.
Kasaba cake. Batangas ba?
Maramihan, oo. Sayang ay, may mga nabupurpul nga naman pala.
Siya nga.
Pagkadambulok ano, chong. Ay, yung pala yung lipa. Diyan ka ba napadali?
Pare ko.
Alalay ha, baka tayo.
Eh, bibilang tayo ito eh.
100 ka ang bilang para kahit hindi natin ano yun.
Okay. 1, 2, 3.
2, 3.
Oh! Yun. Agara. Walang naiwan. Isa.
Meron dalawa.
Ah, dalawa.
Tatlo, bilang may 1, 2, 3 ay. Sabi naman nung balinghoy ay oo. Tatlo kaming iwan. Sumangat sa ugat.
Nahan.
Na ay sumangat sa ugat. Yun oh. Mamaya ating halabasin. Yan, yan, para sa puno ng batino. Kita mo.
Oh.
Ay, ariwari ko hindi magpapadala.
Bakit?
Ay, nasa ugat mismo. Ano kaya?
Nahan.
Ari, oh.
Pera mo na lang yan. Okay.
Hindi po kakanin yung karakaraka ano.
Nasa ugat.
Away. Labas din ang hindi ilalabas. Aba.
Kahit kinain mo ng 3 araw, lalabas. Ano to?
<coughs> Sabagay, wala ka ng baraso mo.
Ay, walang.
Biyahe, biyahe, talagang ganyan.
Ay, ugatan utoy. Ay, ugatan. Ayan.
Oo. Ganito ang ternuhan na. Tsaka ikaw nung una, nakakasali ho sa ternuhan.
Ay, hindi.
Yung tulungan.
Hindi.
Hindi ka po nasali sa ganun.
Hindi. Tatalasan na po para po maisilid sa sako.
Kaya naman panalim pagkadami, ano?
Ah, dami.
Aba.
Di dalahan na, pati maliit ano.
Ah, oo. Malaman maabot, oh.
Dala na.
Oo.
Inaano kaya ito sa Batangas o eh.
Hindi ka ito dadala sa Benito.
Saan yun?
Benitos.
Ay, ginagawang ano-ano.
Cake.
Oo.
Yung kasaba cake. Pero sabi tanawan daw.
Tsaka Tanawan, Batangas.
Oo. Baka sa palengke.
Yan, hello po sa mga taga-Tanawan.
Oo.
Mahilig ba sila sa Balinghoy?
Ay, hindi, yun ay bagsakan na.
Ay, siya nga ano.
Mga nabiyahe yun na.
Hmm.
Yung sa dalahan ng gulay.
Oo.
Oo. Yan.
Ay, siya ganun ito kahit
Oo. Ari kaya sa kahoy na ata, ano? Yan, yan.
Ah, pwede pa.
Oo, dali.
Puti, baka maapa kami yung halabas.
Hindi.
Hello po sa mga taga-Tanawan. Baka may mga manonood din tayo doon.
Oo.
Catanauan.
Yun ay magkano ay Catanauan, ibig sabihin magkalapit.
Oo.
Natanawan ay nakita.
Oo.
Ano kaya yun?
Sabi ano, taga sa mga katipan mo? Taga Catanauan. Yung pala Catanauan lang ng bahay.
Layo. Oo, sabi layo ano. Layo man din.
Magkapit bahay lang ho pala. Or saan nga ba yung ay kamag-anak natin taga Tanawan? Ay hindi ano, Tiaong. Mga taga Tiaong ano.
Tiyaw.
Mga kamag-anakan po namin.
Pagkadami ano. Si Mama Ingo ba?
Oo. Tiaong.
Tiyaw.
Hello po sa mga taga Tiaong.
Barangay Kabay.
Barangay Kabay.
Kamag-anakan po namin. Ano nga ba ang ano natin dun?
Si Inana.
Di babae.
Oo.
Wala namang inanang lalaki, ano, Chong?
Wala.
<laughs> Napatawa sa tubig na, ng lihim ay.
Ilang taon ka na po, Chong?
Bata pa si Chong.
54.
54. Ah, bata pa.
Mas bata pa.
Bata po pala, no?
Bata pa nga yan. Kailangan ko itak, tatalasin natin.
Ilan na po ang anak mo, Chong?
Tatlo.
Oh.
Puro babae.
Puro babae po.
Kami, sarap itak.
May mga manugang ka na rin po ba?
Meron.
Hmm.
Hindi, nakapagpatapos din naman ako ng dalawa.
Ba, tamo nga naman ano po.
May babae.
Tapos na po ng college. Ay, maganda ano po. Ang buhay na may paswertehan lang ano, Chong. Malay may swerte ka naman pala sa anak mo ano.
Lagi swerte.
Sana naman.
Maganda binuwi na sa sinwerte pa ay. Ikaw Anthony ang mag-ano, magtanggal ng putik-putik.
Buhay na swerte. Sige.
Oo, tatalas. Oo.
Ah, nabiyahe na po. Ah, biyahe na ba?
Pare ko.
Nangangain ba niyo ako ng babae?
Chong pala puro babae pala ang anak ni Chong.
Di wala nagmana sa iyo, Chong. Sa anak mo po, ha? Ay siya, sa anak mo ba konti may nagmana sa iyo?
Oo.
Ilan?
Lahat.
Gumano ay babae talaga yun. Di, yung sinmana sa nanay talaga ito si Kensan.
Siya nga.
Siya nga daw. <laughs>
Yan, bilis ng panahon ay 13 na.
Yan, bilis.
Iniwanan ko eh isang taon utoy.
Si Ate Gisa.
Pinag-aalaga ko pa kayo dati ah.
Si Ate Gisa na mag-alaga.
Oo, kayo ah.
Oo.
Utoy, rin habilin ko si Utoy. Ito ka pumunta, palinang muna ako.
Habilin ano, may gabit mabait yung anak mo rin nung una.
Hindi naiyak.
Ba't naihabilin ano?
Hmm. Ang dami din nag-alaga doon si Tia Puring.
Oo. Kay Sai ka no?
Oo. Tia Remy ah.
Siya nga.
Gisa.
Si Ate Gisa.
Yang iyak naman ng bata ay.
Naman. Ayan, ang mga kainsan, no?
Pinagkaubo. Pinagkalooban sa labas.
Are, kuya oh. Hmm.
Pinagkalooban ng balinghoy.
Gaamoy atang yan ah.
Amoy lining.
<laughs> Ha?
Amoy lining.
Amoy lining ay ano.
Oo.
Tuloy na. Napakadami naman na rin. Kailangan magpagkalooban eh. Ito kayo inaanin daw kuya.
Budin.
Sa budi nando.
Kaya ba kuya? Kaya.
Oo, ah, konti pa.
Gagawin bambu din. Akala ko chips. Yung mga ginagawang chips nga, chips.
Baka nga iba ganun din. Oo. Ang lalaki ng laman na yan, oh.
Iba mga nabibili sa mga terminal.
Ay, oo, yung kasaba ano.
Uy.
<coughs> Kasaba chips ah.
Tamo.
Banana chips ano Calvin?
O yung ganun, kasamahan ito yun ah.
<laughs> Hindi mo binibiro ko lang.
Kasaba naman ito.
Kaya ka banana, di saging yun.
Baka kaya ba kuya?
Kaya ko. At, are, kasya na.
Ating usungin.
Pag na.
Aba, baka na.
Ayos na, kaya, kaya.
<laughs> Ang dami po.
Ilang karga lahat ko, Abel ba? Anim.
Ay, lima.
Limang karga.
Minsan kami apat na.
Ah, apat ba? Marami din pala, no?
Ay, ano din kalot. Binta nga ang kabaak. Ay, pati shirt naman ni Alvin nakasama tataas at doon ko nahawakan. Ay, kami hirap na hirap. Kapag hindi ko maitaas.
Hindi kami umalis, sure.
Nadala. 600 kilos. Dami na, no?
Ngayon, ay ganun.